Ayan, ibigay ni Ma'am Irish.
Thank you, Ma'am Iris, sa cash na binigay mo. Thank you po.
Kay galing po kay ano, kay Ma'am Irish.
Salamat sa biyaya na bigay ni Madam Iris.
At ayan po, luto na po yung ating minatamis na kasoy. Hello po mga katita Saning, welcome back sa aking channel. At for today's vlog ay mamimili po kami ngayon ng dried fish po na dadalhin po namin sa Quezon. At ngayon po, nandito na po kami sa bilihan po ng dried fish, Ann Bobis, dito po sa Barangay Baito. Ayan po, tumitingin na po si Tito ninyo ng mga tuyo. Meron po sila dito ano, alimagmag.
Ito na lang Ha?
50 pesos ang
Ito na lang.
dilis.
Kunin mo na sana itong 10 sana. Para 500 sana kung 10, no? Eh, kaso ito na lang.
Papakuha ako sa bahay.
Ah, meron pa doon sa bahay niyo? Ito na lang, kunin ko na. Oo.
Kailan niyo ba?
Pamimili lang kayo na para maipak na lang.
Meron din po sila dito alimagmag.
Ma,
Marami din po silang stock dito po ng patis.
Magkano ang kilo? Ales, sige.
Ma, ice cream.
Pagkukuha ko ng kalahati, bale, 550.
Oh, sige.
Oh, sige, 550 plus. <laughs> Sige, sige. Kunin ko na yung kukuha kong kalahati nito. Tapos, 10 nito.
Sige. Ah, kunin mo na ngayon?
Oo, yung mga kung may gustong bibili.
Tsaka ba yung mga bumibili?
Sige, kukuha kong kalahati nito, tsaka 10 pack mo.
Dito naman po ay mayroon din po silang binebentang videoke. Ang may-ari po nito ay kamag-anak din po ni Ninyo. Bali, pinsan na po nila. Siya din po ang may-ari nitong ano, yung si Ann Bobis. Siya din po yung nagtitinda po ng mga tuyo. Ito lang pwesto dito.
Ito na.
O kasi marami din sila kasi yung maghahati-hati din. I-re-repack na, no.
Sa lahat po ng gustong bumiling daing, dito po tayo kaila, ano, kaila Mary Ann Bubes.
May Ann Bibo Bobis. Siya po yung pinsan
Dito lang po sa ano, sa Baito, pwede may ano din po sila sa Locapo North.
sa ano, 'di ba sa Candelaria meron din sila.
O, sa Kalibungan. Meron din sa barangay, saan ba yun? Katon? Ah, wala na doon. Kalibungan na lang, tsaka dito.
Siya po ay pinsan din po ni Tito ninyo.
Oh.
Nirigo na pala ito.
Kilo na lang.
Ha?
600 ang kilo?
Oo. Parang kuha ko na ito. Isang kilo na ang kunin mo?
Oh, isang kilo na. Tsaka, asa na ba yun? Magkano yung isang kilo yan?
Danggit. Ito, danggit.
1,000? Magkano?
Hanggang 1-1 ko lang pa rin.
Oh, 1, 1?
1-1.
Oh, ito, isang kilo niyan.
550. Isang kilo na rin ito.
Magkano ang kilo nito?
600. Mayroon pa doon sa bahay.
Ah, pag wala, kunin ko na ito.
Ayaw mo tong danggit na ano?
Ha?
Puti. Danggit din ito, kuya. Danggit before.
Ano to ay parang boneless na siya.
Ah, binoneless na dilis. White
Bulit.
Dilis?
Magkano ito?
plus na dilis. 100 dito, kuya.
Ayos ah.
Oh, sige, kunin ko na din yan. Apat. Lima nito, lima.
Lima?
Oo.
Pangpak na. Oh.
Limang boneless na dilis. Tsaka,
Meron din sila palang ano, pusit ballpen.
Oo, pusit. Pusit ballpen.
ballpen. Magkano din dito?
100, kuya.
Lima dito, lima dito. Isang kilo dito. Isang kilo dito.
Ganito kasi ang pack ko eh.
Ah,
Anong gusto mo? Sampuin natin sa isang kilo?
bahala ka.
Kaya lang parang hindi siya kakasya.
Bahala ka.
Sa pack.
Ano, magbayad na namin.
Ikaw.
Bayad na natin.
Oh, sige.
Ah, sige. Itong nakapak na to, dadalhin ko na.
Ballpen.
Oo, limang pack na ballpen, tsaka limang pack nito. Ito na lang. Pagkadagdag ka na lang mga ng kilo.
Oo, yung mga kulang.
Oo, yung kulang.
Ano ulit yun? Ballpen, yung boneless na dilis.
Pusit ballpen, lima, lima nito.
Isang kilo, isang kilo. Bali, apat na klase lang. Lima-lima, tapos isang kilo.
May sukang Paombong din po pala sila dito. At ngayon po kami ay pauwi na at ipapak na lang po daw po ni ate yung aming mga pinamili at i-deliver po doon sa amin. Nakauwi na po dito sa bahay. At syempre kasama din natin si Tita Ago kanina namili ng daing. Wala po siyang kaalam-alam.
Ay, siya po ay mayroong grasya. O, Tita Ago, ayan ibigay ni Ma'am Irish.
Thank you, Ma'am Iris, sa cash na binigay mo. Thank you po.
At ngayon naman po ay nandito po ako kay Nanay. Nay, may nagpapabigay sa iyo.
Ah.
Oh. <laughs> Kay galing po kay ano, kay Ma'am Irish.
Ay, salamat sa biyaya na bigay ni Madam Iris. Salamat, Saning.
<laughs> Thank you po.
Mabait ang aking manugang, kaya ano, ganyan.
<laughs> Thank you daw po.
Sa totoo, mula nung dumating siya dito, hindi pa kami nagkasagutan kahit minsan.
<laughs> Tayo to si Nanay.
Kaya salamat po.
Thank you daw po, Ma'am Irish. Ngayon po, atin na pong mamatamisin na po yung ating nakuha kahapon na kasoy. Ari daw po, eh, sabi po ni Nanay, eh, magkalamerize lang daw po ng asukal. Yan po, ay nagayat-gayat ko na po. Eh, hintay na lang natin na magkaramelize. Ito din po ay akin pong pinigaan. Garni po. Titesting lang po natin kung masarap are. Kung are po ay masarap, atin pong babalikan yung mga natirang ano, bunga ng kasoy. Yun naman po mga buto ay akin pong inano, binilad. Ayun po ay pwede pong ano, pagka inihaw po yun eh parang mani. Ayun po, hintay na lang po natin matunaw tong ating asukal. At ayan po, natunaw na po ang ating ano, asukal. At ayan po, nailagay ko na po yung ating kasoy. Kaya lasa na rin. Sino po bang nakasubok na na magluto ng ganito? Pag aray masarap. Atin pong babalikan yung naandoon po na mga bunga pa po ng kasoy. At ayan po, luto na po yung ating minatamis na kasoy. Atin pong titikman. Titikman po natin. Ako po ay babago lang po din pong makakatikim ng garni.
Sarap. Ang lasa po niya ay parang yung lasa po ng minatamis po na langka. Pero syempre nandun pa rin po yung lasa ng ano, kasoy. Sarap siya. Babalikan natin yung bunga.
Ito pala yung pinanghuli ko ng bunjing.
Alin?
Ito.
Patingin niya.
Ito. Nilipat ko dito kasi ito ba nagkabasag-basag na oh.
Patingin ako ng pinanghuli mo ng bunjing.
Ito. Ito yung naka ano, bunjing na nahuli ko nung nakaraan.
Huli ng... Kaya po basag-basag na yung kalahan niya.
Nagkabasag-basag, nagkalipad, lumipad-lipad tong kalahan na to eh, nagkaumpog-umpog sa loob ng bangka eh.
<laughs>
Kaya nilipat ko, baka makatagpo ulit mamaya. Baka dyan pa mapatid. Mas maganda na yan sigurado. Naalala ko pala si Yoyoy. Bago ko maalala ka mo yung kapatid ko si Sandro. Si Yoyoy. Alam ko, nanonood ka dyan, Yoy. Shout out sa'yo dyan, Yoy. Alam ko nananahimik ka dyan. Kung ano man yung pinagkakaabalahan mo dyan o project mo, sana maayos mo. Sana makauwi ka dito at makasama ka sa vlog namin na magkakasama tayong kumain lahat tayo magkakapatid kasama si nanay. At saka sana, ano, makapasyal din ako dyan kung okay lang sa'yo. Pag ano, kung mapanood mo tong video na to, eh, ano, friend ba kayo ni, ano, Yoyoy? Nananahimik ka dyan, Yoy eh.
<laughs> Marami lang siguro siyang pinagkakaabalahan.
Oo. Yung nga palang, ano na yon, yung makina ka ng bangka ko, yung kapatid ko pala ang nag-sponsor doon, yung, ano, yung galing siyang, ano, Japan, nakapag-ipon siya, binigyan po niya ako ng makina.
Japan. Makina.
Bali, yun na po yung ginagamit ko ngayon. Kasi po dati nakikihawak lang po ako ng, ano, ng bangka.
Ayun po si Sandro, eh, kapatid po nila Tito Ninyo na bunso.
Oo.
Siya po ay nasa Cavite po. May asawa po siya si Jackie.
Nasa Cavite na po sila ngayon.
Hello Jackie.
Si Tita Jackie.
Sana makauwi kayo.
Shout out sa inyong dalawa. Namimiss na namin kayo, nila nanay. Sana sa birthday ni nanay makauwi kayong dalawa.
Mag-80 na po si nanay ngayong July 4.
No?
At ayan po pinapahila ni Tito Ninyo kay Ken yung kanyang ano, nylon. Ganyan po kalalaking nylon ang pinanguhuli po ng bunjing. Nagmamadali na po sila.
Oh, oo.
Lalaot na rin po.
Nagmamadali.
At pakita mo yung kan mo. Ano yan yung ano mo?
Saan na ba yun? Ito yung ano, yung hook, tawag namin sa taga.
Ganito po kalalaki yung ano, yung taga po niya.
Panghuli ng bunjing.
Panghuli ng bunjing.
Ito, may ano, mayroon siyang may asin na siya.
Sana yan ay may swerte na naman.
Sana makahuli ulit.
Oo.
May mabaon sa Quezon. Pag nakahuli talaga ako ng tuna na malaki, bukas, kakatayin ko talaga yon.
Oo.
Magdadala, yung kalahati dadalhin ko sa Quezon.
Oo. Sana nga ano.
Sana may swerte tayo.
Para may pasalubong tayo kay Teo.
Oh, tsaka kalabusing.
Tsaka kana Bossing, Ate Nels, Team Pakatan,
Kala Ate Nels. Tsaka mga taga doon.
at Team Hitik. Siyempre kay Balpo at saka kay Milot. Tito ninyo, seryoso ka dyan ah.
Kaya na pang ito, marami kasi akong gagawin eh.
Ayun o.
Magkakabit pa, magpapalit ako yung fuel line ko. May tagas. Kaya pala yung makina ko.
May heart ako.
Buti naisipan kong kinik kanina.
Bin. Nurse.
Makilang laot na akong ganun. Kala ko kung sa ano lang yon. Kala ko kung meron lang halo ng naluan lang ng tubig yung diesel.
Pero okay na ngayon.
Ito, papalitan ko nito, oh, fuel line. Ito. May butas pala, kaya pala. Buti ka mo, nakabalik pa ako. Pag medyo malakas-lakas ang ano niyan, hindi na under yung makina.
May heart ako, Ken. Heart ka, Ken!
Para lang ano,
Pamamatay.
Anong oras pa kayo lalaot?
3:30. Ano oras na ba?
Aga.
Ano
11, ano pa lang? 12 pa lang.
Oh, magpapalit pa ako ng rebisa ko ng pang ano, bunjing. At pinagkagat-kagat ng mga diwit.
At ayan po si Tito ninyo ay nagre-repair na po ng kanyang underwater kasi yung huling laot po nila ay napasukan po ng tubig. Ba, nakasalamin na rin ang Tito ninyo at malabo na rin ang mata.
Malabo na talaga. Hindi ko na ganong nakikita sa ano, sa talsik ng tubig. Tapos pag ano yung pag uwi, mainit tapos natatalsik ka ng tubig alat.
Mas nasisilawan kayo ng araw ano.
Oo.
Dapat pala sa inyo yung meron kayong salamin na ano.
Hmm?
Salamin na pag
Pansin mo kaya minsan nagsasalamin talaga ako sa lahat ng ano. Pag masisila ako, tsaka natatalsik ka ng tubig alat. Dati naman, saglit lang to sa akin.
sunglasses.
Malinaw pa tong ano ko.
Mata.
Kaya ako nahihirapan minsan gagawa ng pain na. Ano? Pag ganitong tutukan, pag malayaan, malinaw. Pero pag ganitong tutukan at ano, medyo ano, malabo talaga sa paningin ko pag tutukan na. Ano?
Alin?
Lagay mo na. Haluin mo na ka.
Sinong ano doon? May, asan yung mga magkakargang yelo?
Isang siwasyo lang pa.
Ha?
Isang siwasyo lang nandun.
Isang siwaso lang andoon?
Opo.
Hindi ba tayo doon sa silong ng bangka?
Mamaya po, lalaot po uli sila para pag halimbawa marami po yung huli nila, eh makadala din po kami ng pusit sa ano, sa Quezon.
Kung kukunti lang ang ano, kung kukunti lang ang huli ko, hindi lang ako magbibinta. Yiluan ko na kasi mahangin 2 araw. Botre, hindi pwedeng hindi makakalaot. Wala tayong madadala pag bibinta ko pa.
Yiyeluhan na lang ano.
Hindi pwedeng hindi lalaot bukas kung mahangin.
Yan po, yan po.
Kalmada naman, 4, 5, 6. Yan.
Yan po.